Hindi kita pinagutuman kahit minsan, pero bakit ka nagsusumiksik sa tao na hindi ka naman kayang buhayin?
Ma, kaya naman ni Lupin eh. Kayo lang naman may ayaw eh.
Hindi. Kung kaya kanyang buhayin, bakit ka nila tinapon nung may sakit ka, nung ginawa ng biyanan mo, binugbog ka?
Uuwi lang po ako dun, ma, kuya. Kulong mo yung kaso kay Lupin.
Hindi.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Maria at Ma'am Nelly. Tumawag ho ba sa inyo anak niyo si Maria Abigail para magpa-rescue?
Ah, hindi po. Po.
Paano po nalaman na kailangan niya hong ma-rescue?
Ah, kasi po nung Monday po, hindi ko na po siya nakita since nung hanggang ngayon po.
Dati ho ba nakikita kayo?
Opo.
Madalas?
Opo. Simula po nung nakulong po yung lalaki, hindi na po siya nagpakita sa amin.
Okay, kung nakulong ng lalaki, so ba't pa kailangan natin siya i-rescue?
Kasi po meron po siyang dalawang hawak na minor na may case po na child abuse. Yung apo ko po. Gusto ko lang po talaga na, na makita na maayos yung anak ko tsaka yung dalawang apo ko sa poder ko.
Hindi niyo po siya nate-text, uh, na-chat?
Kagabi po, nag-P M po siya sa akin.
Ano sabi niya?
Tagal mo namang mag-reply.
Eh, ba't hindi kayo nag-reply?
Hindi po, nagre-reply ako. Ang nangyayari po kasi sa pakiramdam ko parang hindi po kasi anak ko yung nagre-reply sa akin. Nung kahapon, nakausap po namin yung Bausi. Nandoon po siya kausap yung Bausi nung kausap namin. Ang sabi niya sa akin, hindi naman ako nagpaparescue sa iyo.
Oh,
Sabi niya. Tsaka ang sabi niya, wala ka namang naitulong sa akin sa lahat-lahat.
sabi ng anak niyo.
Opo, sabi niya ganyan, hindi naman ikaw ang nagpagamot sa akin. Sabi niya sa akin.
So may tampo.
Opo, tapos ang huli pong sinabi niya na, kaya ako nagkakaganito dahil sa iyo, pinakulong mo yung asawa ko.
Hmm. So tatlong tampo na.
Yun po.
Eh pero saan sinabi mo, sa kapakanan mo rin yun kasi nananakit.
Opo, yun po ang sinabi. Iyon po yung time na hindi niya maintindihan.
Eh paano kung ayaw po bumalik kasi she's already twenty-seven years old?
Opo, kung halimbawa man po na gano'n na ayaw niyang bumalik sa akin, gusto ko magkaroon kami ng kasulatan.
Ba't kayo magkaroon ng kasulatan?
Na kung halimbawa na anong mangyari sa kanya, hindi ko na siya sagutin pa uli.
Ma'am, <laughs> sorry ha. Wala na ako kayong pananagutan sa kanya. Hindi na kailangan ng kasulatan kung tutusin kasi nasa tamang edad na po siya. Kung siya po ay minor, ibang usapan yon. Pero kung siya ay twenty-seven years old, eh kung ano man mangyari sa buhay niya, labas na kayo doon, wala kayong responsibilidad doon at wala kayong konsensya doon.
Pero paano po yung apo ko?
Well, then nasa kanya rin po yung kung ayaw niya ipakita, wala rin po kayong magagawa.
Di na po ako bab- mabalik po.
Nanay mo po siya, gusto niya, gusto ka lang niya makita. Anong problema? Baka po,
Kasi po yung asawa ko po pinakulong niya.
eh kasi nananakit daw.
Hindi na po. Nagbago na po yun eh. Hindi rin po nagdadrugs ang asawa ko. Ma, alam mo, ikaw yun.
Ito pa tayo.
Kaya wag mo ibintang sa asawa ko yun.
Abi, wag mo akong baliktarin, mismong anak mo ang nagsabi at ikaw, ma.
Ma? Ha?
Magpatunay ka sa akin na nagsabi siya na, na nag, ang asawa niya nagda-drugs ngayon.
Wala sinasabi si Kate nun, ma. Ma?
Magre-request ako ng drug test sa asawa mo.
O sige, par- try natin. Walang ginagawa yung asawa ko ng ganun. Kaya wag mo ibintang sa asawa ko yun.
Ngayon, dahil sinabi mo na ako nagda-drugs, magpapadrug test ako. At siyang isinampa mo sa akin ngayon, sa sinabi mo na through media, patunayan mo. Dahil pag hindi, pag hindi, pag hindi, at ako ay hindi nag-drugs, ikaw mismo na sarili kong anak, ipakukulong ko.
O bakit totoo naman na? Totoo naman na. O bakit totoo naman, di ba? Nakikita ka nila ate sa C R.
Mag, maglagay ka ng ebidensya.
Pagkakakala ko dito, gusto mo siyang uh, i-rescue dahil siya'y sinasaktan. Eh ngayon parang away pala ang um, hantuan nito at, at magdidemandahan pa.
Yes po, sir. Ang nangyayari po kasi, nababaliktad na po kasi ako. Bilang nanay na ako, itinaguyod ko siya sa ospital. Lahat ibinigay ko, mabuhay lang siya. Pagkatapos binubugbog siya ng laki, pinapakain sila ng aso at saka ng asa. Edad ng apo ko ng limang opo,
Aso at saka ahas.
Ahas?
edad ng apo ko ng limang taon at isang taon, sir.
Ay. Oh.
Sinasabi ko lang po yun, pero manok po yun na iniihaw po ng asawa ko. Sinabi ko lang po yun.
Hiharap natin ang bata, sir.
Ano lang po namin kay mama yun kasi gustong gusto niya pa ipakulong yung asawa ko eh.
Pero nagda-drugs yung asawa mo, kaya lang nagbago na.
Hindi po gumagamit yun.
Ni minsan,
Opo, hindi po gumagamit yun kahit magtanong po kayo sa kapitbahay namin.
anong klase pananakit ang ginagawa sa kanya?
Binugbog siya, sir.
Ay,
Ang baga niya po nung kinuha ng lalaki kompleto. Na-confine po siya sa ospital. Ito na lang ang baga niya.
bakit po? Ano nangyari sa baga niya?
Kabubugbog ng lalaki nalagas to. Wala na po. Hindi ako pumayag.
Eh tama lang na makulong.
Opo, hindi ako pumayag na tumuhay siya, sir, sa kagustuhan ko mabuhay siya. Tapos ito, naalihin ko lahat kasalanan ko pa. Sir, nagabaon-baon ako sa utang, sir. Kaya kong iharap yung boss ko kung magkano yung pera na ako, ako mabuhay ko lang siya. Nung kinuha ko po siya ng January, February two ng sixteen, ang sahod ko po linggo ng madaling araw, tumawag siya sa akin. Una, nagpadala kami ng pera, Gcash. Ang sabi, uuwi sila sa amin dahil nga ganun. Binugbog siya, pinakain siya ng aso. Siyempre, sir, nanay ako. Kahit pa paano, kahit na ganyan siya katigas ang ulo, pinadalan ko ng pera. Amo ko pa mismo ang nag-Gcash ng pera, sir. Ang ginawa ng lalaki, pinambisyo, pinanginom ng alak, pinakain sila na kain, wala silang ulam.
Nagbago naman po siya ngayon.
Kaya nga, pe- pero ma'am, para sa akin ha, I don't know your husband, di ko siya kilala. Pero yung istorya ni mama mo, na binubugbog ka palagi hanggang sa yung isang baga mo nawala. Dalawa lang ibig sabihin, it's either may problema sa pag-iisip yung mister mo o nagda-drugs. Tuliro.
Hindi naman po nagda-drugs yun eh.
Yung pong unang asawa ng lalaki, ganyan po naging kaso sa kanya.
Binugbog kaya iniwan ng babae, pero bakit po siya hindi niya maiwan?
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Kasi pinagagalitan ka namin dahil ayaw mo switohin ka.
Ayoko nang bumalik ma kasi.
Gusto mo kung ano yung mali, yun ang ginagawa mo. Hindi ka ba naaawa sa sarili mo tsaka sa dalawang anak mo?
Eh ma, nagbibigay naman ng sustento si Lupin. Ayaw niyo kasi tanggapin eh.
Abi, sustento halagang three hundred, saan tutungo?
Hindi. one five ang pinapadala sa akin ni Lupin, dalawang libo. Tanong mo kay Kim Rose, si Kim Rose nakakakita ng pinapadala ni Lupin.
Dati.
Ngayon, nagpapadala sa akin nung pinakulong mo, hindi na nagpapadala.
Ngayon kasi ang kaso eh nakalabas na kaya inaaro ka na nila. Ganun ba? Ganun ba?
Wala sinasabi sa akin yung kamag-anak ni Lupin.
Ngayon kasi yung kaso nandito na. Kaya inaaro ka nila, dinadala ka nila sa pera dahil alam nila na ikaw ay kulang ka sa pera. Bakit, Abi? Hindi kita pinagugutuman. Ha? Hindi kita pinagutuman kahit minsan. Pero bakit ka nagsusumiksik sa tao na hindi ka naman kayang buhayin?
Ma, kaya naman ni Lupin eh. Kayo lang naman may ayaw eh.
Hindi. Kung kaya kanyang buhayin. Bakit? Bakit ka nila tinapon nung may sakit ka nung ginawa ng biyanan mo, binugbog ka?
Abi, makinig ka. Ilang beses ka nagpariskyo. Ha? Ilang beses ka humingi ng tulong sa akin. Sabi, Lola, punta ka rito. Sunduin mo ako. Dahil binubugbog ako, nabyan ako, sinasabunutan ako. Di ba? Na, huwag ka magsinungaling, yan ang sinabi mo sa akin. Kaya nakatatak yan sa isip ko.
Yung totoo lang.
Pag humingi ka ng pera, ha? Pinapanik ko yung mga tiyuhin mo, mama mo. O si Abi humingi ng pera, padalhan niyo kasi kailangan wala siya makain doon. Tapos ano ang ginagawa niyo? Bababa kayo ng asawa mo, pupunta kayo sa bahay, doon kayo kakain, habang nandoon ka, nandoon din siya. Ano sabi ko sa iyo? Abi, bakit yung asawa mo hindi mo papatrabahuin? Ano sagot mo? Aywan ko sa kanya. Mahal kita, pero yung ginagawa mo, hindi ko gusto.
Kung walang trabaho si mister, paano kayo nabubuhay? May trabaho ka ba, ma'am? O niya.
Dati po, nagko-construction po siya sa Pasig po.
Okay.
Eh ngayon po, hindi na po.
Tapos kay Labandera siya construction.
Opo, naglabandera po ako kasi nakakulong po siya ngayon.
So anong gusto niyo po mangyari ngayon, ma'am?
Ang umuwi po sila sa amin.
Uuwi lang po ako dun, Makuyo. Anong may kaso kay Lupin?
Hindi.
Hindi po ko uuwi, ma.
Permission to speak po.
Kasi ang mama ni Lupin makritikal yung lagay.
Hindi, Abe. Eh, yun ang dapat sa kanya.
Hindi ako uuwi.
Kaya ako nga in-applyan ni Abe.
Hindi ako uuwi.
Hustisya. Hustisya ang hinahanap ko.
Eh ma, paano naman yung magulang ni Lupin nasa ospital?
Abe, Bakit nung ikaw ang na-hospital, naisip ka ba nila?
Hindi mo nga kasi pinapapunta yung kamag-anak nilo, pinagbabanta ka.
Ngayon, ano yung pinaka-latest kaya nakulong ay dahil
Ayun po yung kaso na yun kung bakit po nakulong yung asawa niya. So ngayon lang po na-open yun nung linggo. Opo, opo.
pananakit.
Tapos ngayon po, nung pinamedical ko po yung apo ko, meron, meron po akong binigay dito na medical child abuse po.
Okay. Ay tama lang makulong na sampung beses. So, okay. Kagawad, ano po yung opinion nyo?
Bilang isang magulang din, ayoko din yung anak ko na dumaranas ng ganyan. Ng kahirapan, eka nga, di po ba?
Kaya nga, yung kung kahirapan pinag-usapan, nag-offer nga ito mother na doon na lang titira, pati yung mga anak niya, bali apo, siya nang bahalang bumuhay sa kanila.
Eh, eh ang nagiging problema po, legal age na siya.
Opo, nandun na po tayo, nasa legal age siya.
Mm.
Yung bang sitwasyon ng anak ko na ganyan, na hindi inaatupag ng biyanan, nasa legal age pa rin po ba? Pag ano po bang nangyari sa anak ko, sasagutin ba nila?
Paano, paano po siya ma matututukan ng kanyang biyanan? Eh, nasa ospital po ngayon.
Excuse me lang po, kahit po nung wala pa sa hospital ang anak ko, hindi nila tinututukan yan.
Inyo pong mga ipinapakita ngayon sa kanya, inyong pananalita, it just shows to us all here na mahal niyo siya.
Tama.
Sobra po kasi anak ko siya eh.
Yes, no question about it. Ito lang po, kung ayaw niyang pumunta sa inyo, meron siyang rason, at naawa ka sa kanya, total, nasa kulungan naman si lalaki, gusto mong gumanda ang sitwasyon niya, then bumigay ka ng pinansyal na tulong at kung ano pang klaseng tulong kailanganin niya at ng inyong mga apo sa kanya.
Sa bagay, okay din naman niya natutulungan siya.
Yes.
Kaso sir, ang isa pang problema diyan, sinasaktan po siya ng biyanan niya.
Ano po? Nagkikitira ba siya sa kanyang biyanan?
Opo.
Opo, doon sa lugar ng babae, sinasabunutan siya, sinampal daw siya.
Oh, okay. Paano po nalaman?
Ang sabi daw ng biyanan niya, nung umalis na kami, ano na naman sinabi mo sa kamag-anak mo, kahit yung asawa niya? Sinasabihan siyang ganun, uwi ka sa inyo, huwag ka magsumbong kung anong ginagawa sa iyo. O abe, huwag mo sabihin yan.
E di kung tuloy-tuloy pa rin po siya sinasaktan ng kanyang biyanan, di kasuhan din ninyo yung biyanan niya para makulong ulit.
Diba?
Para dalawa na makulong, yung biyanan at saka yung anak.
Bahala siya.
Ganon nga po sana ang gusto kong mangyari.
Yun na lang po. Kasi let her live her own life. Yun po ata ang gusto niya mangyari.
Yes.
Pabayaan natin siya kung anong buhay ang gusto niyang tahakin. Ngayon, kung halimbawa meron siya mga pagkakamali, meron mga nangyaring hindi maganda, gawin niyo po, suporta kayo, and then nandiyan naman kinaukulan na pwede natin takbuhan para isumbong, nang sa gayon, gagawa ng paraan na makuha niyo ang tamang hustisya.
Oo. Oo.
Bakit ayaw mo sa mama mo?
Nagbitaw po yung ate ko na palamunin lang daw po kami pabigat. Puro problema binibigay. Kaya ayoko na pong bumalik.
Kasi po yung ate niya dala na rin po sa dinami-dami ng tulong na ibinigay sa kanya. Kumbaga kaya nakakapagsalita kasi sa sobrang sakit na.
Okay, ma'am, Ayaw niya, wala tayong magagawa. Hindi natin siya pwedeng pilitin. So, ang magagawa niyo lang is i-monitor siya through the barangay as well. Pag nabalitaan niyo na siya ay sinasaktan o meron mga hindi magandang nangyari sa kanya, then go to the barangay, come to us, or go to the police para kung ano may kailangang assistance may bigay sa kanya, ibibigay. Mister Nuevo, sir, request ko lang po sana kung pwede matutukan po ng mga social worker ninyo ito pong bahay kung saan nakatira itong si Ma'am Maria Abigail Hermano. Andito naman po si Kagawad, may coordination kay gagawin kay Kagawad. Importante po sa akin is yung kalagayan ng mga bata kasi may mga anak po pala siya. Ilan taon po yung mga anak niyo, Ma'am Maria?
Isang taon po, tsaka ano po, limang taon po.
So dalawa po, one and five years old, those two kids, eh, tutukan niyo po, bisitahin niyo po every now and then, tingnan niyo po kung maayos ang kanilang kalagayan. Okay po ba?
Aming ah, office po, ang M S W D O San Mateo Rizal po ay ah, willing po na mag-assist at ah, pwede pong tumulong kung ano po yung pwedeng assistance pa po na pwede namin ma-extend sa family. At uh, syempre po ay mapapag-, mapagbati din po namin yung family din po. Yan din po yung goal din natin ngayon po.
Very good. Advice ko sa iyo, Maria Abigail. Nababasa kita eh. Sorry ha, baka nahawaan ka na rin ng asawa mo. Siguro at one point in time, baka ikaw ay napilit niyang gu- paggamitin din ng
Hindi po, wala po akong ginagamit na gano'n. Sa ano ko na, ano po connection kung gagamit po ako noon.
Ah, gusto mo, i-dare kita. Ipapaano kita, hair follicle. Abutin yun hanggang six months. Pag malinis ka, bigyan kita malaking pera. Pag nag-positive ka, anong gagawin ko sa iyo? Sige, hamon ko sa iyo. Hindi ka makapagsalita, no? See?
Sige po.
Payag ka. Voluntary to, ha? Hindi to... O, sige. Paano kung nag-positive? Ano naman mapapala namin?
Uwi na lang po ako sa mama ko.
Bumalik ka sa akin ng maayos. Eh, yun lang ang gusto ko.
Mahal ka namin.
Yung nasa piling ko kayo kasi. Ang inaano ko kasi yung sakit mo eh. Yun ang inaantabayanan namin. Bumalik ka lang sa akin.
Ganito pong gagawin natin. Pag-usapin ko kayo doon sa kabilang booth, kung ano mapag-usapan nyo, susuportahan ko. Ngayon, doon sa hamon nyo po, Ma'am Maria, kukol ko yon. Pag hindi ka nagda-drugs, para sa mga bata, twenty-five thousand.
Wow.
Okay sa yon.
Sige po.
Marami ka na mabibili doon. Yun yung deal, okay?
Sige po.
Pero pag nag-positive, wala akong bibigyan ng singkong duling. Siyempre, baka mamaya, bibilhin mo lang ng drugs, di para naman tayo naglulukhan dito. Deal? Good. Kagawad, ang request ko lamang po, baka pwedeng pakimonitor lang po.
Yes po.
Di ba, meron naman kayo Women's and Children's Desk yan. Lalo na po yung mga anak niya. Sa A X, tapos sa four piece, ipasok niyo siya.
Ah.
Sana po mapagbati natin sila. Siguro sa ngayon, hindi pa muna dahil nandiyan pa yung sugat, hindi pa naghilom, pero time heals. Ika nga. So, pag tumagal-tagal, malay natin maghilom sila.